Hey, what's up mga kaballers? Maligayang pagbabalik sa aking channel. Halina't pag-usapan natin ang balita patungkol sa bumabawi na nga daw ngayon si Marcus Smart sa buong Lakers team. At ang balita naman patungkol sa bagay nga daw mga kaballers ang duwong Stephen Curry at Devin Booker sa Warriors. Tara na't pag-usapan natin yan dito sa Basketball Hotshots. Una nga muna tayong dumako mga kaballers sa balita patungkol sa unti-unti na nga daw bumabawi si Marcus Smart sa buong Lakers team. Naibalita ko naman nga po sa inyo mga kaballers ng nakaraan na sobrang maraming ang mga fans ang hindi nagbigay magandang mensahe para kay Marcus Smart sa kanilang naging unang laro kontra mismo sa kupunan ng Golden State Warriors dahil sa mga turnovers, technicals at mga unexpected fouls nito na nakaapekto nga po mga kaballers sa buong momentum ng Lakers. Sa naging pangalawang laro nga po ng Lakers ng mga nakaraang araw kontra naman sa Minnesota Timberwolves ay talagang pinakita ni Marcus Smart sa mga fans na gusto niyang makabawi at ipakita ang kanyang galing pagdating sa depensa. Dagdag pa dyan ang naging laro nila kanina kontra sa Sacramento Kings na talagang pinakita nga nito mga kaballers na siya talaga ang gumagawa ng maayos na depensa sa mga play para magkaroon ng maayos na flow ang kanilang leading scorer. Sa kasalukuyan nga po mga kaballers, unti-unti na nga pong gumaganda ang laro ng Lakers ngayon dahil sa kanilang mga bagong rotations. Dagdag pa dyan, nagkakaroon na rin naman nga sila ng magandang chemistry sa laro. Kaya isang magandang balita nga ito para sa Lakers. Samantala, pumunta naman tayo mga kaballers sa balitang bagay nga daw ang duwong Stephen Curry at Devin Booker sa Golden State Warriors. Since alam naman nga natin mga kaballers ngayon na hindi gaanong maganda ang nilalaro ng kupunan ng Phoenix Suns, ay masasabi nga natin mga kaballers na mukhang dito na nga po magsisimula na humina ang commitment ni Devin Booker sa mismong Suns dahil sa hindi na rin naman nga po gaano kaganda ang binibigay sa kanya na line-up ng mismong front office ng Suns at maaaring masayang lang nga po mga kaballers ang kanyang mga prime na taon sa pananatili dito sa Suns. Sa ngayon nga po mga kaballers, para sa kaalaman ng lahat, hindi na rin naman nga po sa ngayon maituturing na competitive team ang Suns, lalo pat hindi na rin naman nga sila solid na line-up. Kaya kahit alin ngang team sa liga ay kaya silang patumbahin ng basta-basta lang.
Kasalukuyan nga pong mas lalong umugong ang posibleng pag-request ng trade ni Devin Booker sa Suns upang mapunta siya sa kupunan na mas magbibigay sa kanya ng oportunidad na magkampyon. Warriors, yan nga po ang team na itinutulak na sa kanya, lalo pat kinakailangan rin nga ng Warriors ng consistent shooting guard dahil na rin naman kapag nag-shutdown nga si Steph o nagkaroon ng struggle ay shooting guard nga po ang inaasahan ng Warriors kagayang dati kay Klay Thompson. Kung susumadahin nga natin, bagay rin nga na mag-tandem si Steph at Booker, lalo pat maayos na rin naman nga ang naging tandem nito ng nakaraang Olympics at sobrang maayos ang kanilang koneksyon pagdating sa pagtala ng puntos. Kaya ano sa tingin nyo mga kaballers? I-comment nyo na yan sa ibaba. So yun lamang mga kaballers, yan lang na muna ang ating pag-uusapan sa ngayon. Pindutin ang subscribe and hit nyo na rin ang notification bell para sa mga susunod na updates sa mundo ng basketball. Again, this is Basketball Hotshots. Thanks for watching.